Magandang gabi po mga kalaki. Uh, congratulations po sa napanalo po natin kanina. Diyan po sa may Tarlac City po. Opo, nanalo po sila ng two-digit lucky numbers. Ipopost po natin sila bukas po. At may nagchat po sa akin kanina, yung nanay po na nanghihingi po ng lucky numbers para daw po sa pambili ng gamot ng anak niya. Sige po, lucky numbers po ang ibibigay ko po sa inyo, two-digit po at three-digit lucky numbers po ang kanyang hinihingi. At doon po sa para sa pambili naman ng sapatos ng anak niya, six-digit lucky numbers at pang bibili daw ng mga bubong. Sige po, bibigyan ko po kayo ng six-digit lucky numbers. Pag-aaralan ko lang po yung code na gusto nyo po mga kalaki, okay? At gusto ko po ngayon pong alas siyete po ng gabi, ngayon pong September thirty, bukas po October one na po mga kalaki. Aba, dapat po meron ka na agad na lucky numbers pang October, ano po? Bibigyan kita na pang maintain. two digit, three digit, four digit o six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers, ibibigay ko po agad sa inyo yan. Basta po comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart mga kalaki. At dapat po naka-follow ah. Dapat po naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na mamaya at bibigyan pa kita ng lucky numbers mga kalaki para po sa kailangan mo. Okay? At sa nanay po na napanalo natin kanina sa Tarlac City, congratulations po. Huwag niyo na po akong balatuhan, sa inyo na po yon. At sa bibigyan ko po mga ngayon ng mga lucky numbers para sa nanay na pambili ng gamot at ng sapatos, bibigyan kita ngayon. At yung six digit, ayan po sa taas, pwede po sa lahat.